Makinig ka, hindi ko alam kung ano ang eksaktong nararanasan mo ngayon, pero alam ko kung bakit ka narito, dahil pakiramdam mo may kulang. Naghahanap ka ng sagot, o baka kumpirmasyon lang ng isang bagay na alam mo na sa kalooban mo. Kaya, hayaan mong maging diretso ako sa iyo, ang pag-ibig na hinahanap mo, na tila napakalayo, ay mas malapit kaysa sa iyong iniisip. At kailangan mong maging mapanuri dito. Napansin mo na ba ang mga palatandaan? Ang mga taong nakasalubong mo kamakailan, ang mga pag-uusap na tila kaswal, pero may tinamaan sa loob mo. Hindi iyon mga pagkakataon. Wala sa mga iyon ang aksidente lamang. Hindi naglalaro ang buhay sa mga bagay na talagang mahalaga. Baka binalewala mo ito dahil sanay ka na isipin na lahat ay komplikado, na lahat ay nangangailangan ng pagsisikap. Pero ang tunay na pag-ibig ay hindi dumarating na sumisigaw. Dumarating ito sa mga detalye. At kailangan mong maging mapanuri para mapansin. Hayaan mong itanong ko, handa ka na ba para dito? Totoo. Dahil hindi sapat ang basta naisin ito. Ang pag-ibig ay nangangailangan ng espasyo. Kailangan mong iwan ang mga bagay na nagpapabigat sa iyo, ang mga pagdududa, ang mga paghahambing, ang mga takot. Kung patuloy ka sa pagkakahawak sa mga ito, hindi mo makikita ang nasa harapan mo. Kailangan mong magbukas. Mahirap, alam ko. Nakakatakot. Pero kung wala ito, hinding-hindi mo malalaman kung ano ang maaaring mangyari. Binibigyan ka ng pagkakataon ng buhay ngayon. Baka nasa paligid mo na ang taong iyon o baka malapit nang dumating. Ang mahalaga ay kapag dumating siya, mararamdaman mo. Hindi ito tungkol sa mga paru-paro sa tiyan o mga bagay na nabasa mo kung saan man. Ito'y tungkol sa pakiramdam ng kapayapaan, ng tamang akma, ng isang bagay na tila makatuwiran lamang. Pero mangyayari lang ito kung handa kang makita. Kung gayon, magiging malinaw ako, nakatakda ka sa isang dakilang pag-ibig. Hindi ito isang cliché, hindi ito isang hungkag na pangako. Isa itong katotohanan, ngunit para lamang sa mga handang tanggapin ito. Oras na para magpasya. Oras na upang magbukas, upang payagan ang sarili, upang magtiwala. Dahil kung patuloy kang maghihintay na mangyari ang lahat ng mag-isa, mawawalan ka ng pagkakataon. At, tapat na sabihin, mas nararapat ka sa higit pa sa iyon. Makinig ka, alam ko na hindi laging madaling maniwala. Maaaring iniisip mo pa, pero ito ba talaga ang para sa akin? Karapat-dapat ba akong makaranas ng dakilang pag-ibig? Hayaan mo akong sabihin ito, diretsahan, karapat-dapat ka. Ngunit alam mo ba kung ano ang nangyayari? Marami tayong pagkakataong sinisira dahil natatakot tayo. Takot na hindi sapat, takot na hindi magtagumpay, takot na masaktan muli. Ngunit magiging mas direkta pa ako sa'yo, ang mamuhay sa takot ay hindi tunay na pamumuhay. At ang pag-ibig, ang pag-ibig na talagang mahalaga, hindi maghihintay sa iyo magpakailanman.
Lilipas ito, aandar, kung hindi ka kikilos. Kaya ngayon ang tamang oras. Hindi bukas, hindi kapag ang lahat ay perpekto, dahil hulaan mo. Hindi magiging perpekto kailanman. Iniisip mo na ba kung ilang pagkakataon na ang maaaring napalampas mo? Ilang tao ang maaaring lumapit na at ikaw, dahil sa takot o kawalan ng tiwala sa sarili, ay lumayo. Huwag mong sisihin ang iyong sarili para dito, ngunit gamitin ito bilang aral. Simula ngayon, kailangan mo nang kumilos ng naiba. Kailangan mong bigyan ang iyong sarili ng tunay na pagkakataon. Dahil, hayaan mo akong sabihin, walang sinuman ang gagawa nito para sa iyo. At hayaan mo din akong ipaalam, ang dakilang pag-ibig na paparating ay hindi malulutas ang lahat ng iyong problema. Hindi ka nito ililigtas mula sa iyong sarili. Hindi ito magiging isang kathang-isip na kwento, dahil ang totoong buhay ay hindi ganoon. Ngunit alam mo ba kung ano ang magiging ito? Magiging tunay ito. Magiging matindi. Magiging isang bagay na magpapasubok sa iyong lumago, na magbibigay ng inspirasyon sa iyong maging mas mabuti, na magpapaniwala sa iyo na, sa kabila ng lahat, sulit ang lahat. At gusto mo bang malaman kung ano pa ang mas mahalaga? Bago ang kahit ano paman, kailangan mong tingnan ang sarili mo. Ang pagmamahal na nais mong maranasan sa labas ay magpapakita lang kapag nagsimula kang palagin ang damdaming iyon sa loob mo. Mukhang maganda ang sinasabi ko, alam ko, pero totoo ito. Walang saysay na maghintay na punan ng iba ang mga puwang na ikaw mismo ang may kakayahang punan. Dahil kapag mahal mo ang sarili mo, titigil ka sa pagtanggap ng mga mumunti. Titigil ka sa pag-asang mas mababa sa karapat-dapat para sa'yo. At doon, tama nga, lilitaw ang tamang pag-ibig. Kailangan mong maniwala na karapat-dapat ka doon. Na nararapat ka. Hindi mahalaga kung ano ang nangyari sa nakaraan, kung ano ang nagkamali, sino ang nanakit sa iyo, o kahit sino ang nasaktan mo. Wala ni isa doon ang nagtatakda kung ano ang maaari mong mabuhay mula ngayon. Ang nagtatakda ay kung ano ang gagawin mo simula ngayon. At ngayon ay ang sandali kung kailan ka magdedesisyon. Magbubukas ka ba o mananatili sa parehong lugar? Ang taong nakatadhana na pumasok sa iyong buhay ay hindi magiging perpekto at ayos lang iyon. Ang perpeksyon ay isang ilusyon. Pero siya ang magiging tamang tao para sa iyo. Magkakaroon kayo ng koneksyon na hindi maipaliwanag, isang pagpapalitan na magbibigay sa iyo ng pakiramdam na, sa unang pagkakataon, maaari kang maging tunay na ikaw, walang mga maskara, walang laro, walang takot na ma-reject. Bihira yon, pero umiiral iyon. Pero kailangan mong maging handa para doon. At alam mo ba kung paano ka maghahanda? Sa pagiging tapat sa sarili mo. Titigil sa pag-iwas sa nararamdaman mo. Pahintulutan ang karupukan na pumasok sa iyong buhay.
Dahil ang pag-ibig ay hindi nagaganap sa ibabaw lang. Nagaganap ito kapag sumisid ka ng malalim. Kapag pinayagan mong makita ka ng totoo. At maaari itong nakakatakot, pero ito ay nagpapalaya. Gusto kong isipin mo ang mga tao sa paligid mo ngayon. Isipin mo ang mga koneksyon na mayroon ka, ang mga taong nagbibigay sa iyo ng kakaibang pakiramdam. Maaaring ito'y isang tao na kilala mo na, isang tao na hindi mo pa nakikita sa ganitong paraan. O baka naman ito'y isang bagong tao, isang tao na paparating pa lamang sa iyong landas. Ang mahalaga ay, kapag ito'y nangyari na, handa ka bang magsabing? Dahil minsan, ang kailangan lang ng pag-ibig ay ang pagsabi mo ng sa hindi kilala, sa bago, sa isang bagay na maaaring magbago sa iyo ng lubusan. At hayaan mong sabihin ko pa ito sa iyo. Huwag mong asahan na ang lahat ay magiging madali. Ang tunay na pag-ibig ay simple, pero hindi laging madali. Nangangailangan ito ng pagsisikap, pangako, at pasensya. Pero alam mo ba ang kapalit nito? Isang kahulugan para sa lahat ng ito. Isang dahilan para magpatuloy, para maniwala, para mangarap. Ibinibigay nito sa iyo ang isang kasama, isang tao na nariyan sa tabi mo, kahit na tila mahirap ang lahat. At iyan, kaibigan ko, ay walang katumbas na halaga. Ngunit magiging totoo ako sa iyo, ang oras ay hindi naghihintay. Kung patuloy kang magpapaliban, kung patuloy mong hahayaan ang takot na pigilan ka, darating ang isang araw na lingunin mo ang nakaraan at mapagtatanto mong nakaligtaan mo ang isang bagay na maaaring nagbago sa iyong buhay. At ayokong mangyari iyon sa iyo. Gusto kong magkaroon ka ng lakas ng loob, na payagan mo ang sarili mo na magtiwala ka. Kaya mula ngayon, gusto kong gumawa ka ng isang desisyon. Hindi kailangang isang malaking pagbabago agad-agad. Magsimula ng maliit. Magsimulang mag-obserba. Magsimulang magsabi ng sa mga bagay na karaniwang sinasabi mong hindi. Magsimulang tumingin sa mga tao ng may higit na malasakit, ng may mas maraming presensya. Dahil ang pag-ibig ay nasa mga detalye, sa mga bagay na halos hindi natin napapansin. At, kapag dumating na ito, dahil darating ito, maging handa kang tanggapin ito ng buong puso. Huwag tumakas, huwag guluhin, huwag magduda. Basta't payagan mo. Payagan mo itong ipakita sa'yo na, kahit matapos ang lahat, sulit pa rin ang maniwala. Pakinggan mong mabuti dahil ito ay para sa'yo. Walang ibang paraan para sabihin ito, kailangan mong kumilos ngayon. Hindi bukas, hindi sa oras na maramdaman mong perpekto ang lahat, dahil, sa totoo lang, walang kasiguruhan ang buhay. Alam mo ito kasing linaw na alam ko. Naranasan mo na ang pagdaan ng panahon, naranasan mo nang mapalampas ang mga mahalagang sandali. Pero hindi kailangan ganito sa pagkakataong ito. Ngayon, may pagpipilian ka. Tingnan mo ang paligid. Tingnan mo ang mga taong nasa buhay mo. Bigyang pansin ang mga palaging nandyan pero hindi mo talaga napapansin. O, marahil, ang mga taong kakikilala mo pa lang pero may kakaibang nadama kang ginigising sa iyong sarili.
Hindi ito aksidente. Walang aksidente. Ang pag-ibig, yung nagbabago ng lahat, ay may banayad na paraan ng pagpapakilala. At madalas, hindi ito sumisigaw. Dumarating ito ng dahan-dahan, hinihintay na handa kang makita ito. Ang tanong, handa ka bang makita? Dahil, ang pag-ibig ay nangangailangan ng tapang. Nangangailangan ito ng pagtalikod sa nakaraan, pag-iwan sa mga paano kung i at bakit hindi nagtagumpay dati. Ang totoo, walang sagot sa mga tanong na iyon. At higit sa lahat, wala silang halaga ngayon. Ang mahalaga ay kung ano ang nasa harap mo ngayon. May totoong pagkakataon kang bumuo ng isang bagay. At alam mo kung kanino ito nakasalalay. Sa'yo lang. Alam kong maaaring iniisip mo, paano ko malalaman kung siya na ang tama? Paano ko malalaman kung ito na ang tamang oras? Hayaan mo akong maging malinaw, hindi ka kailanman magkakaroon ng kabuuang kasiguruhan. Ang pag-ibig ay walang kasamang manwal ng mga tagubilin o mga tatawagin na dito na. Pero alam mo kung ano ang mararamdaman mo. Kapayapaan. Isang kalmado sa gitna ng kaguluhan, isang tahimik na pag-unawa na nagsasabing, may katuturan ito. At ang kapayapaang iyon, kapag dumating, iyon ang magiging sagot mo. Ngayon, gusto kong itanong mo sa iyong sarili, anong bagay ang pumipigil sa iyo hanggang ngayon? Takot ba na magkamali? Na masaktan? Na magmukhang mahina? Naiintindihan ko. Lahat ng tao ay may dalang mga sugat. Lahat ng tao ay nagtiwala sa isang taong hindi karapat-dapat. Lahat ng tao ay nakaramdam ng bigat ng pagkabigo. Ngunit hayaan mong sabihin ko ang isang bagay, ang takot na masaktan ay hindi nagpoprotekta sa iyo sa kahit ano. Pinipigil ka lamang nito na mabuhay. Hindi mo maiiwasan ang sakit. Ngunit maaari mong piliing huwag ipagkait sa sarili mo ang pag-ibig dahil dito. Ang buhay ay puno ng panganib. At ang pag-ibig ang pinakamalaking panganib. Ngunit ito rin ang pinakapahalaga. Kapag natagpuan mo ang taong iyon, ang taong nakakakita sa iyo lampas sa pinapakita mo, na nauunawaan ang iyong mga kakulangan, ngunit pinipiling manatili, lahat ay magbabago. Biglang nare-realize mo na lahat ng sakit sa nakaraan ay sulit dahil dinala ka nito dito. Ngunit hindi mo malalaman ito kung hindi ka gagawa ng unang hakbang. Alam ko na gusto mo ang pag-ibig na ito. At alam mo kung paano ko nalaman. Dahil narito ka. Dahil naniniwala ka pa rin, kahit kaunting-kaunti, na mayroong mas malaking bagay ang naghihintay para sa'yo. At mayroon nga. Ngunit kailangan mong magbukas ng espasyo para mangyari ito. At ang magbukas ng espasyo ay nangangahulugang bitiwan ang kontrol, bitiwan ang mga inaasahan, bitiwan ang bigat ng kagustuhan na maging perpekto ang lahat. Walang sino mang karapat-dapat ang mangangailangan ng perpeksyon mula sa iyo. At hindi mo rin kailangang hingin ito sa iyong sarili. Ang pag-ibig ay hindi pagiging walang kamalian. Ang pag-ibig ay ang pahintulutan ang sarili na maging tao, kasama lahat ng iyong mga kontradiksyon, kasama lahat ng iyong mga peklat.
At ito ay ang makahanap ng isang tao na, sa halip na husgahan ka, ay tatanggapin ka ng eksakto kung ano ka. Marahil ay iniisip mo, pero sinubukan ko na dati at hindi ito nagtagumpay. Okay lang. Hindi nagtagumpay dahil hindi ito nakatakda. Dahil, sa oras na yon, mayroon ka pang dapat matutunan, mayroon ka pang dapat maranasan na mag-isa. Ngunit hindi nito ibig sabihin na walang pag-ibig sa iyong tadhana. Ibig sabihin lamang na ngayon ang tamang oras. At kapag dumating ang panahon, mangyayari ito sa paraang hindi mo inaasahan. Ngayon, nais kong magpursige ka sa isang bagay. Hindi para sa akin, kundi para sa sarili mo. Magpursige kang itigil ang pagpapaliban ng iyong kaligayahan. Magpursige kang buksan ang iyong sarili sa mga bagay na sinusubukan ng buhay na ialok sa iyo. Dahil ang katotohanan ay, kung patuloy mong poprotektahan ang iyong sarili, lilipas ang buong buhay mong hinahangad ang isang bagay na nasa abot ng iyong kamay, ngunit kinatakutan mong hawakan. Ang taong nakatadhana para sa iyo ay hindi malayo. Maaaring ito ay isang taong kilala mo na, o maaaring isang taong darating pa sa iyong landas. Ang mahalaga ay, kapag dumating siya, handa ka. Handa kang magsabi ng gi, handang magtiwala, handang mabuhay sa isang bagay na maaaring mas malaki kaysa sa iyong inakala. At isa pang bagay, itigil ang pag-iisip na kailangan mong maging perpekto bago ka maging karapat-dapat sa pag-ibig. Walang sinuman ang perpekto. Ang pag-ibig ay hindi tungkol sa karapat-dapat. Ito ay tungkol sa koneksyon. Ito ay tungkol sa dalawang taong hindi perpekto na piniling magtagpo sa gitna ng kaguluhan. At karapat-dapat ka rito, sa kabila ng lahat ng iyong mga kahinaan, sa kabila ng lahat ng iyong mga insekuridad. Karapat-dapat kang magkaroon ng isang tao na makakakita lampas sa lahat ng iyon at makakakita ng tunay na mahalaga. Maging tapat sa sarili mo ngayon. Handa ka ba para dito? Dahil kung handa ka, maaaring magbago ang iyong buhay. Ang kailangan mo ay gawin ang unang hakbang. At, minsan, ang unang hakbang ay simpleng magsabi sa sarili mo, handa na ako. Handa nang subukan, handa nang magtiwala, handa nang mahalin. Hindi ako narito upang pilitin ka sa kahit ano. Narito ako upang ipaalala sa iyo kung ano ang alam mo na, ngunit maaaring nakalimutan mo. Ang pag-ibig ay nasa iyong daraanan. Papalapit na ito. At totoo ito. Ngunit nasa sa iyo kung yayakapin mo ito o hahayaan mo itong lumipas. Kailangan mong marinig ito ng malinaw, hindi magbabago ang iyong buhay habang patuloy kang naghihintay na may mangyari ng kusa. Ang pag-ibig, ang pag-ibig na ito na labis mong hinahangad, ay nangangailangan ng paninindigan.
Hindi ito tungkol sa pagtigil ng walang ginagawa, naghihintay na ang universo ang maglutas ng lahat para sa iyo. Ito ay tungkol sa pagiging mapanlikha, pagiging bukas, at pagiging handa. Ito ay isang bagay na ikaw lamang ang makakagawa. Ang tunay na pag-ibig ay hindi isang pagkakataon. Ito ay itinatag sa presensya, sa desisyon, sa katapangan. At kung ikaw ay nananatiling nakakulong sa nakaraan, pinipilit alamin ang mga lumang kwento, sinusubukang intindihin kung ano ang nagkamali, ikaw ay nagbabawal sa kung ano ang darating. Walang saysay na hawakan ang mga lumipas na. Bawat pagkabigo, bawat sakit, bawat pagkakamali ay mga aral. Ngunit ngayon kailangan mo silang pakawalan. Ito lamang ang paraan upang magbigay daan para sa bago. At hayaan mo akong maging napakalinaw sa iyo, hindi lahat ay makakaintindi sa iyo. Hindi lahat ay makakakita ng iyong halaga. At hindi ito tungkol sa iyo. Ito ay tungkol sa kanila. Huwag mong hayaang maakit ka ng ideya na, dahil lamang sa may taong hindi kumilala sa kung sino ka, nangangahulugan itong hindi ka sapat. Ikaw ay sapat. Palaging ikaw ay sapat. Ngunit ang tamang pag-ibig ay darating lamang kapag tumigil ka sa pagtanggap ng mas mababa kaysa rito. Ngayon, nais kong mag-isip ka ng tapat. Handa ka bang hayaang may pumasok sa iyong buhay ng totoo? Hindi lamang sa magagandang sandali, kundi sa mahihirap na araw, sa mga sandali ng pag-aalinlangan, sa mga bahagi ng iyong sarili na ni ikaw ay hindi komportableng ipakita. Sapagkat iyan ang kinakailangan ng tunay na pag-ibig. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, ito ay tungkol sa presensya. Ito ay tungkol sa pagtanggap at pagtanggap din. Hindi kita lolokohin, hindi ito magiging madali. Kailangan nito ng pagsusumikap, kailangan nito ng pasensya. Ngunit ang makukuha mo kapalit nito ay isang bagay na walang ibang karanasan ang maibibigay. Ang pag-ibig ay nagbabago ng lahat. Ibinibigay nito sa iyo ang lakas, kahit na iniisip mong wala ka nang natitirang lakas. Ibinibigay nito sa iyo ang layunin, kahit na ang mundo ay mukhang magulo. Ngunit higit sa lahat, ibinibigay nito sa iyo ang katiyakan na, sa gitna ng lahat ng ito, hindi ka nag-iisa. At hayaan mo akong ipaalam sa iyo ang isang bagay na baka kailangan mong marinig, ang tamang pag-ibig ay hindi magbibigay sa iyo ng kakulangan. Hindi ito maghihiling na baguhin mo kung sino ka, na sumunod sa mga pamantayan o magpanggap na isang bagay na hindi ka naman talaga. Tinatanggap ka nito ng buong buo, kasama ang iyong mga anino, iyong mga peklat, iyong mga kwento. Ngunit para dito, kailangan mong tanggapin ang iyong sarili muna. Sapagkat walang sinuman ang makapagbibigay sa iyo ng isang bagay na hindi mo pinapaniwalaang karapat-dapat ka. Kung nais mo ang dakilang pag-ibig na ito, at alam kong nais mo, ang oras para kumilos ay ngayon. Huwag hayaan ang oras na lumipas, huwag hintayin na ang buhay ang gagawa ng lahat ng trabaho. Gawin ang unang hakbang. Tumingin sa paligid.
Pansinin ang mga tao, ang mga koneksyon, ang mga maliliit na palatandaan na baka iyong napabayaan hanggang ngayon. Ang pag-ibig ay palaging sinusubukang magpakita, ngunit maaari lamang itong pumasok kung may puwang para dito. Kaya, tatanungin kita ulit, handa ka na ba? Handa nang iwanan ang takot? Handa nang bitawan ang mga nakaraan? Handa nang sabihin ang I sa kung ano ang maaaring maging simula ng isang bagay na magbabago ng lubusan sa iyong buhay? Dahil, kung ang sagot ay, naghihintay ang universo upang kumilos. Ngunit maaari lamang ito gawin kung magpapasya kang handa kang ipamuhay ang kung ano ang tunay mong nararapat. O, ayan, handa ka bang magpatuloy makinig? Gusto mo bang ipagpatuloy ko o sa tingin mo sapat na ang iyong natanggap upang magmuni-muni at kumilos?